Pamilya ng mga kakaibang bagay, may napakahalaga akong ibabahagi sa inyo ngayon. Dahil magkasama, hindi lang tayo umabot sa isang mahalagang bilang. Gumawa tayo ng isang pagkilos ng pagiging mausisa, pagtuklas at paggalugad sa mga pinakahangahangang misteryo ng mundo. 300 subscribers, 60,000 views. Higit pa ito sa mga numero. Ito ay isang pagdiriwang para sa inyo, mga kaibigan. At ngayon, gusto kong pasalamatan kayo sa paraang karapat-dapat kayo. 300 tao na nangangarap, naggalugad sa hindi pa natutuklasan at sumasama sa akin sa kamangha-manghang paglalakbay na ito. Isang karangalan para sa akin na ibahagi ang mga karanasang ito sa inyo. Bawat click, bawat comment, bawat mahalagang view, sama-sama nating ginawang isang maunlad at masiglang komunidad ang channel na ito, isang lugar kung saan tayo ay makakaugnay sa pamamagitan ng ating pagmamahal sa mga kababalaghan ng mundo. Nandito man kayo mula pa sa unang araw sa maringal na Grand Canyon o sumama sa amin sa huling makalangit na kislap ng Northern Lights, nakikita ko kayong lahat at lubos kong pinahalagahan ang inyong presensya. Salamat sa pagiging nandito. Magkasama, hinabol natin ang mga nakamamanghang talon na nakatago sa kailaliman ng gubat. Namangha tayo sa kadakilaan ng mga sinaunang templo at lumipad tayo ng mataas sa ibabaw ng ilan sa mga pinakatanyag na palatandaan ng mundo. Napakagandang tanawin na ang nakita natin. Naglakad tayo sa mga malinis na dalampasigan kung saan nagliliwanag na kalangitan ay perpektong sumasama sa malawak na dagat at sumisid tayo sa kailaliman ng mga misteryosong kuweba kung saan tila humihinto ang oras, nagtatago ng mga lihim mula sa nakaraang panahon. Namangha tayo sa walang katapusang bituin na kalangitan, patuloy na pinapaalahanan kung gaano tayo kaliit at kung gaano tayo kaswerte na masaksihan ang nakamamanghang kababalaghan ng planetang ito na tinatawag nating tahanan. Ang inyong walang sawang suporta ang nagbigay lakas sa bawat pakikipagsapalaran, malaki man o maliit. Sa bawat milestone na narating natin, malaki man o maliit, patuloy akong pinapaalalahanan sa pangunahing dahilan kung bakit ko sinimulan ang kamangha-manghang paglalakbay na ito. Lahat ay bumabalik sa inyo. Hindi lang ito tungkol sa pagpapakita ng mga nakamamanghang lugar, ito ay tungkol sa pagbabahagindam ng pagkamangha at paghanga sa bawat isa sa inyo. Ito ay tungkol sa mga taos-pusong mensahe na ipinapadala ninyo sa akin, sa mga mahalagang payo at impormasyon na ibinabahagi ninyo, at sa mga nakakaakit na kwento na bukas palad ninyong ikinukwento.
Lumiliha ito ng isang magandang tela ng mga ibinahaging karanasan. Ito ay tungkol sa pagkaalam sa kaibuturan ng inyong puso na sa kabilang panig ng screen, mayroong kahit isang tao na inspiradong mangarap ng mas malaki, maglakbay ng kaunti pa sa labas ng kanilang comfort zone, at sa huli, makita ang mundo sa paligid nila sa isang ganap na bagong pananaw. Yan ang dahilan. Kaya, isang toast sa inyong lahat, sa lahat ng kamangha-manghang explorer, sa mga walang hanggang mga nangangarap, at sa lahat ng masigasig na naghahanap ng mga kababalaghan. Ginagawa ninyong sulit ang paglalakbay na ito. Mula sa kaibuturan ng aking puso, salamat sa pagiging bahagi ng kamangha-manghang pamilyang ito. Maraming salamat sa pag-click sa subscribe button, sa bukas palad na pagbabahagi ng inyong pinakamahalagang sandali sa akin at sa sama-samang paggawa ng channel na ito sa espesyal na lugar na ito ngayon. Lubos akong nagpapasalamat. At tandaan, nagsisimula pa lang tayo sa kamangha-manghang pakikipagsapalaran na ito ng magkasama. Mayroon pang napakaraming nakatagong lugar na naghihintay na matuklasan. Marami pang nakakaakit na kwento na naghihintay na maisalaysay at isang buong buhay ng mga alaala na naghihintay na malikha, magkasama bilang isang komunidad. Mula sa kaibuturan ng aking puso, salamat sa pagiging bahagi ng kamangha-manghang pakikipagsapalaran na ito. Bawat view, bawat komento, bawat sandali ng pagkamangha na ibinahagi ninyo ay nakatulong sa pagbuo ng komunidad na ito sa isang bagay na tunay na pambihira. Tandaan, ang ating mundo ay puno ng mga kamangha-manghang misteryo at nakamamanghang kwento na naghihintay na matuklasan at magkasama, walang limitasyon sa kung ano ang maari nating galugarin. Kaya, manatiling inspirasyon, mausisa at patuloy na hanapin ang mga kababalaghan sa paligid ninyo. Hindi ako makapaghintay na matuklasan ang susunod na kamangha-manghang kwento kasama kayo. Hanggang sa muli, salamat sa pagiging bahagi ng pamilya ng mga kakaibang bagay. Para sa susunod na 300 subscribers at sa lahat ng hindi mabilang na pakikipagsapalaran na naghihintay sa atin. Hanggang sa muli.